Sa mundo ng Y T, nakatagpo ako ng mga bagong anak, kaibigan, magtuturo at kung sino-sino pa. Sa kanila, nagagawa kong ngumiti at limutin ng panandalian ang realidad ng estado ng mundo. Walang problema ang pinag-uusapan. Nagtatawanan, nagbibiruan, nagkukulitan, at kung minsan pa nga'y nag-aasaran, parang ang tagal na naming magkakakilala.
Pero kapag ibinaba na ang sinasabing telo ng Y T, muling nanunumbalik ang pangamba. Pag-iisip na kung paano nahaharapin ang panibagong bukas.
May isang umagang gumising ako na may katanungan sa sarili ko. Masaya ba talaga ako? Totoo bang napapasaya ko ang mga tao? Ano ba talaga ang plano ng Diyos sa atin? O sa akin? Meron bang dahilan kung bakit nangyayari ang mga pagsubok na ito?
May dahilan din ba kaya napasok ko ang mundo ng Y T? Ano naman ang magiging papel ko?
At biglang may naalala ako. Mayroon akong gustong ipaliwanag noon pa tungkol sa faith ng mga tao. Ngunit hindi ko alam kung paano ko gagawin ito. Ngayon, biglang naisip ko, bakit hindi ko gamitin ang pagkakataong ito upang ipakita sa buong mundo kung paano ko isasalarawan ang pananampalataya ng tao.
Kapag pinipikit niyo ang inyong mga mata, hindi ba't napakadilim? Sabihin natin ang dilim na ito ay kumakatawan sa ating buhay.
Sa dilim, hindi ba't kung saan-saan lang ang direksyon ng ating mga hakbang? Malaya at walang kinakatakutan kung saan tayo tutungo.
Ngunit ang kadiliman ay walang nakikita. Hindi mo alam kung tama pa ba ang iyong tinatahak. Sa isang iglap, maaari kang mapahamak. Ngayon, ang dilim na iyan, lagyan natin ng kaunting-kaunting liwanag.
Na kung saan siya ang kakatawan sa pananampalataya ng mga tao.
Ang maliit na liwanag na iyan, ang siyang magiging gabay sa bawat hakbang ng iyong buhay. Walang liko-liko, walang kaliwa, walang kanan. Puro abante dahil wala kang ibang gagawin kundi tunguhin ang liwanag ng iyong nakikita.
Saan ka man nanggaling, kapag sinundan mo ang katiting na liwanag sa lawak ng kadiliman.
Hindi, hindi ka maliligaw dahil sinunod mo ang iyong pananampalataya. Amen.